Ano yung hawak ko pa?
Palit tayo ng lining. Ito yung binidyohan natin ng nakaraan.
Ah, parang ano yan, bagnit.
Barnit.
Ah, barnit. Alam ko, bagnit.
Baklas muna tayo ng tagiliran. Kasi ito, sliding na ito eh. Ito yung ano, Ducati 795. Pag 796, Pro Arm yan.
Naka-pro arm na.
Matagal to dito eh kasi yung speedometer nito nagblanko. Pina-repair na may-ari. Nung nagawa na, dito na siya pinadala nung nag-repair.
Tulo.
Wala nang tulo yan.
Yun. Tanggal na.
Yun lang. Tapos may washer yan sa likod. Tapos may washer yan dito. Maliit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, 11 lining. Tapos yung plate 10, lining 11. So, kabit na natin.
Bago.
Nagkabit ng lining, talagang laging sukatin. Yung kapal nito, kabuuan nito, laging sinusukat.
Sukat ng kapal.
53, no?
53.
Oh, 53.
Wala pa nga 53.
May pumunta rito, nagpalit na raw siya ng lining, sliding pa rin. Siya lang nagpalit eh. Kaya, laging sukatin bago mo ikabit. 53 to, 53.
Lagpas. Lagpas naman 53 to.
54? 53.
53 lang pero lagpas. Yan 53.
Pag ang luma is 53, tapos ang nabili nyo is 52, sliding yan.
Sliding pa rin.
Oo, hindi mo, kasi dapat sukatin talaga. Saka laging checkin yung plate. Di ba? Ito, mga plate, laging checkin yan. Kailangan wala siyang, walang ano tawag, walang sumasayaw.
Sumasayaw, hindi sumasayaw.
Kasi pag may sumasayaw dyan,
May isang bengkong dyan.
ang hirap i-neutral niya. Ang hirap i-neutral kasi pag bitaw ng clutch, may humahabol na parang ano eh,
May humabol na kapit.
kapit. Oh, kailangan wala. Ito, katulad nito wala. Flat talaga, kailangan flat.
Pantay talaga siya.
So, yun. Okay. Okay yung sukat niya. So, babad natin sa langis para bago ikabit.
Bago kabit.
Pwede naman hindi na. Kaso lang, mag-aantay ng splash yung langis dito sa makina.
Make sure na yung plate hindi pag ganon. May mga palatandaan yan. Magkaiba talaga yung mukha nito kaysa dito eh. Kung ganyan, ganyan lahat. Kung ganyan, ganyan lahat. So, nakabit na natin.
Ano na?
So, road test na natin kung may pag-goods ba.
Goods ba? Testing.
Dati, ito yon. Ang problema niyan, walang display. Kaya matagal to siya nakatambay dito. Kasi pinapa-repair to ito. Pinapa-repair ito. Eh, ngayon, nung unang repair, pagkabit ko, isang road test lang, na-blanco uli. So, binalik. Tapos pangalawa, pagsaksak ko, wala. Complete, wala na. <laughs> Binalik ulit. Ngayon, pagbalik, ito na. Medyo nakakalayo na. Nakailang road test na ako eh. Umilaw na nga yung gasolina eh. Dati wala yan. Pati dito, wala. Ang meron lang neutral. At saka oil, at saka yung check engine pag lumalabas.
Tara lang.
So, okay. Ayan. Umilaw na yung gasolina.
Ayos.
Okay na. Dati pag iganon mo, wala siyang ano, walang sikat.
Ayos na ayos. Ang power.
Ngayon medyo naadamba na.
Ganda na.
At saka, so yun lang.
Ganda na. Ganda ng helmet mo. Akin na lang yan.
<laughs> Eh, sa akin naman to lahat. Nangangaway-laway mo na nga ito eh.
<laughs>
<laughs> ROC gan. Sa mga naghahanap nito, ROC.
May full face din sila.
May, yung ginamit ko sa racetrack, full piece yun.
Oo, full face nga.
Full piece yun. Pili lang kayo sa Grand Toro Oro.
Marami silang design, no?
Marami silang design. Saka sobrang gaan.
Ayan. So yun lang mga boss, mga sir. So maraming maraming salamat sa panonood at tutok lang at marami pa tayong matutunan sa alam ko lang. <laughs>